Magpapagawa ka ng bahay? Dapat alam mo to. Ito ay ang tinatawag na corner window at alam nyo ba na isa itong architectural feature na pwede nyong i-incorporate para mas magmukhang modern at yayamanin ang overall look ng inyong bahay. At kung ano ba ang kailangan nyong malaman tungkol dito, pati na rin kung paano ang tamang paggawa nito, ay tuturuan ko kayo para ma-achieve nyo ang elegance ng corner window. Ang corner window ay isang bintana na kung saan ay sinasakop niya ang corner part ng isang structure. Ito ay isang opening na ina-eliminate ang typical na corner column para magbigay ng panoramic views, enhanced ventilation, increased natural light, at enhanced architectural appeal sa inyong ipapagawang bahay. Common na common itong ilagay sa mga habitable areas kagaya ng living area, bedrooms, offices o kahit sa mga stairwells. At isa pa sa advantage nito ay dahil mas magmumukhang malaki at open ang isang interior space.
Aha.
Halimbawa na lang sa dalawa kong ongoing projects ay naglagay kami ng corner window sa aming high ceiling area para dito sa two-story project. At sa one-story project naman ay naglagay kami ng corner window dito sa aming master's bedroom. At tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang overall feature nitong window na to. Ginawa naming awning ang tatlong panels with screens para sa natural ventilation at fixed glass naman para sa corner panels. At huwag niyong palagyan ng frame ang corner at gawing glass to glass ang kanilang connection para sa mas seamless na outdoor view. At typically, kung paano ito i-execute sa actual ay kailangan syempre walang column na located sa corner ng inyong paglalagyan. Instead, located ang mga columns or stiffener columns sa mga edge o sides ng inyong corner windows. Kaya naman madalas, imbes na isang column lang ang need sa corner ay magiging dalawa ito pag magpapalagay ka ng corner window. At sa dalawang column na ito ay dito tayo kukuha ng support para sa ating dalawang cantilever beams na kung saan ay magmi-meet din ang dalawang to sa corner ng isang structure. At itong cantilever beams ay siyang magsisilbing support para connected pa din ang ating mga columns at siya na din ang magiging overhead o lintel beam ng ating corner structure.
Aha.
Kaya naman kung gusto nyong magpalagay nitong corner window ay kailangang well executed ang lahat ng inyong gagawin. And once ito ay properly designed and structurally supported ay hindi lang nito i-elevate ang character ng isang space kundi i-enhance pa nito ang overall experience sa kabuuan ng inyong bahay. So, ayun lang guys, please like, share, and follow for more videos like this.